Yo, what's up mga pare ko? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, parengtecs po mga pare ko. Dito nga natin mga pare ko sa pagtatatak ng pili. Ayan. At shoutout nga pala po kay D, kay The Adventure T V. Ano po? Nagtatanong nga po siya kung saan nga daw po ginagawa ang pili o kung saan na ito napupunta, ano mga pare ko. Ayan. Ang pagkakaalam ko nito mga pare ko, ay nagtanong nga po tayo doon sa sinusulitan natin. At ito nga daw po ini-export. Isa nga din daw po itong ginagawang pabango. At ayon naman po dun sa iba mga pare ko ay ginagawa rin naman daw po itong gamot. Ano po itong dagta ng pili o sahing. At meron din mga pare ko, pwede rin pala itong gawin kung halimbawa brown out sa inyo, ay ilagay nyo lang po ito sa maliit na mangkok na stainless, tapos ilagay nyo sa may kaserola na may tubig. At pwede nyo na nga po itong pangpailaw mga pare ko. At hindi nga po ito namamatay basta wag lang malakas ang hangin o kaya naman ay mababasa. Ayan. Marami pala pong pwedeng gawin dito sa pili. Ano po, pwedeng gamot at pwedeng pang-ilaw at pwede rin po itong paging pabango. Ayan. Ano pang hinihintay nyo mga pare ko? Itatakan na natin to. Let's go. Ayan mga pare ko, dito nga natin sa pagtatatak ng pili. At ano nga ba ang, ang pagbabago? Ang dami nyo natulo agad. Pangalawang araw pa lang natin mga pare ko. Let's go, tataka na. Takan ko na ba to? Ayan. Pero papansin nyo mga pare ko, eh, nagkuha na tayo ng bagong ano, ano, dulos, no. Ayan, pantatak natin. So, iga-grinder pa nga natin ito mga pare ko, eh, kasi ayan, medyo malaki. Tsaka patatalasin pa natin ng kauntian, ano. Ayan. So marami palang nagagawa dito sa sahing mga pare ko, ano. Mantakin mo yun. Kahit pala mga pare ko sa ano, kahit pala mga pare ko ay sa halimbawa, nagbubukid kayo at wala talaga kayong kuryente, ano, walang ilaw. Tapos ang dala nyo lang ay flashlight. And then na, na tawag doon na nawala ng baterya, ng charge. Yan, magdala kayo lang ng sahing mga pare ko. At pag nadala nyo ito at meron nga ka, mas magandang lagayan mga pare ko yung ano, stainless na maliit na planggana, ano po. Ayan, para safe, ano po, para safe sa sunog. At pwede nyo na nga itong maging ilaw mga pare ko.
Tapos gaya nga nung napanood pa natin isang video mga pare ko, ay ayon doon. Hindi ko lang alam kung taga Bisaya siya pare ko o Bicol. Ay ginagawa nga daw po itong gamot ano po. Ayan. Ginagawa nga daw pong gamot ang sahing ano mga pare ko. Parang doon sa mga nabibinat, alam niyo naman po ang mga siguro galing pa ito sa unang panahon na mga gamot-gamot ano. Naman-namanan na lamang. Ayan. Ah. Ah, takan ko na pala to. Parang two hundred, parang two hundred na ngayon mga pare ko yung kilo nito eh. Mantakin mo yun pag nakaipon tayo ng isang buwan ano. Tapos halimbawa, naka sampung kilo tayo dito. O saan mo kikitain ng dalawang libo sa isang buwan kung ikaw ay paupo-upo lang at wala kang trabaho ano mga pare ko. Kailangan nga lang dito, ang puhunan lang naman dito mga pare ko ay talagang ano lang, tiyagaan lang ano po. Mahirap dito mga pare ko pag umuulan. Ayan. Kaya nga tuwing umuulan sa iyong mga mata. Ah. <coughs> Bale, labing, labing isa nga mga pare ko yung ano ito, sugat nito ano. Ayan, sinugatan ng sinugatan. Okay.
Ayun mga pare ko, natapos na tayo dito sa, ano, sa isang pili na to. Ano. Ayan, ito yung pinakamalaking pili na tinatatakan ko. Although dalawa lang yung pinatatakan natin, ano, isang mal medyo maliit at ito sa malaki. Ayan, doon naman tayo sa kabilang pili mga pare ko. Let's go. So ayun mga pare ko, ayan, pupunta naman tayo dito sa kabilang pili, ano. Ayan, nakakapagod din magtatak. <laughs> Hindi rin biro mga pare ko eh. Ano po? Ayan, hindi rin biro mga pare ko eh. <laughs> Ayan, ito yung isang pili mga pare ko eh. Ayan. Ito yung isa nating piling tinatatakan mga pare ko eh. Ayan, medyo maliit-liit itong puno na to, ano. Konti nga siyang tumulo ay oh. Ayan, yung mga tatak oh. Tatak ni Itay. <laughs> Ayan. Oo, di ba? Ito pa. Ayan oh. Tadtad di oh. Ito may binaguhan ko to. At ito, malakas itong tumulo mga pare ko. Ayan. Ayan. Isahan na natin ang labanan din eh. Ayan. At ito na nga yung pangalawang pili natin na tatatakan mga pare ko. Ayan po. Ayan. Isahan na natin dito.
Habol tayo. So ayun mga pare ko, tapos na nga tayo magtataka, tataka, natatakan na natin tong pangalawang pili dito, ano. Ayan, ilan ang tatak nito? Sampo. Ewan ko, <laughs> nalimutan ko na. Ayan. Ah, valid dito nga natin ngayon mga pare ko, tapos bukas kita-kits ulit tayo mga pare ko. Everyday nga natin itong tatatakan mga pare ko. Ayan, para po doon sa nagtatanong kung paano nga po nga ito, kung ano nga po ba ang ginagawa dito sa sahing. Ayan, ulitin ko lamang po. Ayon nga po doon sa aking pinagsusulitan, ito nga daw po ay ginagawang pabango. At ayon naman po doon sa iba ay ginagawang gamot at ginagawang pampailaw. Halimbawa na lang po sa gitna ng uh, kadiliman na wala talagang ilaw, ay pwede nga po itong pang-ilaw at sindihan nyo lamang po ano po at iilaw, aapoy na talaga yan. At syempre mga pare ko, ipahabol lang pala, isa rin po pala ito maganda pamparikit kung wala kayong gas, kung halimbawa ang gatong nyo lang ay uh, kalan tsaka uling, at kung meron kayong ganito, ayan, sahing po, ayan, makakapagparikit na kayo. Ayan mga pare ko, hanggang dito na nga lang po itong video na to mga pare ko. At dito nga tayo ng ating pagtatatak, mag, pagtatatak at magkita-kits nga po tayo sa, sus, uh, sa susunod nating video mga pare ko. Ayan, kung nagustuhan nyo nga po ang video na to mga pare ko, kayo na nga po ang bahala. Paalam po.